Hello mga kapatid, mapagpalang hapon. Ito na po ang inyong lingkod, ang inyong hiwaga ng kalikasan. Ito po ang aking mga gamit spiritual na malalakas at subok mga kapatid, na tinatawag itong Holy Trinity. Ang Holy Trinity mga kapatid ay ang niyog na maliit lang mga kapatid. Ito'y bihira lang matagpuan. Kung hindi ka bibigyan ng amang may likha ng gamit na ito ay hindi mo masusumpungan. Yan mga kapatid. Bago po ipatuloy ang pagpapaliwanag sa mga gamit, kung bago lang po kayo napadpad sa aking munting channel, paki-subscribe po, like at i-share nyo na rin sa mga kaibigan niyo may paniniwala din sa mga gantong usapin. At kung kayo ay walang paniniwala, ipaki-skip na lang po at malaya po kayong maghanap ng mga bidyong nararapat para sa inyo. At doon naman po sa may paniniwala, eh, huwag na po kayong mahiyang mag-subscribe. I-share niyo po sa mga kaibigan natin dyan na may malakas na paniniwala sa bertud ng kalikasan. Ito po ang Holy Trinity na maliit. Yan. Ang gamit nito ay pangkalatang proteksyon. Pwede ito sa lihis, pampaswerte. Yan ang gamit na ito. Sa susunod naman po mga kapatid ay ipapaliwanag ko kung paano palakasin ang mga gamit. Yan mga kapatid, ito naman po yung swaki. Ito ay may bisa na kabal, tagabulag at saka swerte mga kapatid. Yan. Ito ay mga bibihirang mga gamit mga kapatid na bihira lang din mas masusumpungan. Ito yung isa, dalawa sila mga kapatid. Yan. At itong bertud ng kidlat. Yan. Ito yung isa sa pinakamalakas na gamit, agimat ng kidlat. Na kung meron kayo nito mga kapatid ay magbibigay ito ng pambirang lakas. Yan o, ang lakas ng kanyang aura mga kapatid. Yan. Parang kinukurot yung kamay ko. Yan mga kapatid. Pambirang lakas liksi sa pangangatawan mga kapatid. Ito yung isa. Yan. Kung titingnan niyo dito mga kapatid ay yan o. Merong tao. Yan na may corona. Ito yung isang kidlat. Yan o.
Ito'y bibihira lang matagpuan mga kapatid. Makikita niyo ito sa puno na tinamaan ng kidlat at saka puno or niyog. Yan mga kapatid. Pwede rin ito ma masumpungan ninyo sa mga gubat o sa nakabaon sa mga mapuputik na lugar mga kapatid, bundok. Yan mga kapatid. Ito lang po mga kapatid, at sana po'y subaybayan niyo ang aking munting channel at ibahagi niyo po sa iba ang mga video ko para naman sa kanilang kaalaman. Sana po'y suportahan niyo mga kapatid at aasahan niyong mag-upload pa po ako ng iba't ibang gamit mula sa kalikasan mga kapatid. Ang mga gamit na ito ay galing sa Ama na ibinigay sa taong karapat-dapat. Hindi lang po yan mga kapatid. Tingnan niyo mga kapatid yan. Oh. Napakaraming mga sari-saring mga gamit. Yan oh. Mga kabibi, libon. Ito yung yung iba na mamalikmata dito mga kapatid na masasabi nila na ano, sinag-araw. Pero ito'y sa kabuti mga kapatid. Yan oh. Mutya ng kabuti. Sa negosyo ito mga kapatid. Ito naman po yung iba. Yan. Ito yung puno ng kawayan na naging bato. Meron pa po dito. Yan. Puno ng kawayan yan mga kapatid. Meron pang ano, pangil ng kuweba. Yan. At meron din tayong puso mga kapatid. Puso po ito. Yan, isang uri ng puso. Ito'y pangkalahatang gamit depensa. Kung inyong mapapagana mga kapatid ay talagang magbibigay sa inyo ng kakaibang bertud at milagro sa taong nagtatangan nito. Kinakailangan po ang gamitin lang sa tama at sa kanan ang mga gamit na ito at asahan ninyo masusumpungan ninyo ang totoong lakas nito mga kapatid. Yan na po at shout out po sa inyong lahat mga kapatid, mga kapwa antingeros, mga bro, sis, madam, mga lahat-lahat na po na nanonood sa aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. God bless all po sa inyong lahat.